Parang nandyan pa rin yun. Pero lahat-lahat ng mga tradisyon, lahat-lahat ng kultura, lahat-lahat ng mga ginagawa natin, palaging may room for improvement yan. Siyempre may punto for approfondimento, diciamo. So we have to keep on growing, we have to keep on improving lahat-lahat ng mga ginagawa natin sa buhay. Kahit yung pagiging nanay mo, pagiging tatay mo, pagiging asawa mo, pwede yan ma-improve. Hindi na ganun ka lang noon hanggang ngayon, ganun ka pa rin. So there is always a room kahit nagiging nanay ka for 25 years or 30 years, you can be a better mother bukas kung ngayon simula yan. So that's why we're here. Ginagawa natin ito, hoping na totally talaga parang maisapuso natin. And you can imagine yourselves na your journey with those people from the Old Testament, kasi yung binabasa natin from the Old Testament, di ba? Your journey with the people from Old Testament na nag-aantay sa kanilang tagapagligtas, no? Dahil ang karanasan nila noon ay palagi silang naaapi, palagi silang nagiging alipin, pag natalo sila sa gera, alipin sila. So, hindi madali yung buhay nila, mga nomads sila. So, nomads, wandering people na walang permanenteng tirahan. Kaya nga tent lang sila nakatira, tenda. Di ba? Palagi sila always in sa movimento talaga sila, hindi yung permanente yung kanilang tinitirahan.